Ano ba, anak? Ba't di kita makontak? Hindi ako makakilos. Ano bang plano natin? Ano ba? Sumagot ka naman.
Ma, bakit Evelyn Lucia at Marlo Reyes ang pangalan natin dito? Bakit may mga fake I Ds tayo? At bakit, bakit may passport ng baby? Para saan to, ma? Sino, sino tong Gilbert Reyes? Ito na yung mga requirements ko para sa passport. Saan ba tayo pupunta? And kailan? Excited na ako. Mukhang maganda tong pupuntahan natin, ah. <laughs> Tsura nyo. Mukhang big surprise to, ah.
Oh.
Ano yung urgent na chinat nyo sa akin?
Ah.
Para saan yung maleta na yan?
Ay, ay, aalis na tayo ngayon na anak, sabi ng ate mo. Ito yung biyaheng abroad. Kailangan na daw natin umalis ngayon din.
Eh kung ganun, kailangan ko magpaalam kay Sofia. May usapan kami na...
Ay, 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 naku, hindi. Wala nang tayo magpaalam kay Sofia. Sabi ng ate mo, kailangan natin umalis ngayon din.
Ano problema, ma'am? Eh, may patay na naman ba sa mga Palacios? Tapos damay na naman si ate dito? Teka, may, may number ako ni Sergeant Royales. Tatawagan ko agad siya at kailangan natin i-report to sa kanya.
Eh, eh, hindi, wag na, wag na.
Ano to?
Anak, wag mo naman pakialaman yan. Akin na yan.
Ma, may tinatago ba kayo sa akin ni ate? Ma, huwag ka na mag-deny. May tinatago kayo sa akin ni ate. Sabihin niyo na po sa akin yung totoo.
Anak, talaga namang sasabihin namin sa'yo ng ate mo. Makinig ka. Ipapaliwanag ko sa'yo lahat.
Don't cry, baby Gilbert. Nandito si Mommy. George.